Mga kadasig, basa tag Biblia. Ingon diri sa mabasa sa Biblia. Diri sa Mateo 16:18. Ay sa kadali lang. Kadali lang. Time out sa ta. Ngano magbasa man tag Biblia? Nga matod man sa uban, ang Biblia dili standard reference. Dili standard reference ang Biblia. So ibig sabihin kay kung dili standard reference ang Biblia, unsa day standard reference sa inyo? Kay dili mo din standard reference. Ang standard reference sa inyo sama ba ani? History? History inyo ang standard reference? Mga Britannica? Oh. Matod sa mga sulpot, ang Biblia dili daw standard reference. According to AI ug Meta, ang Biblia, when we say religious, na religious, the best 100% Biblia standard reference. Tanawa, mga kadasig. May niyo, mga kadasig, atong hunahunahon. Nganong naay religion? Nganong nagtudlo og gugma? Nganong ang tanan butang nahibaw-an? Unsay hinungdan? Tungod sa Biblia. Biblia. No? So kung may kag dili ni standard reference when we talk about religion, kung dili ni siya standard reference, so ibig sabihin, mas standard reference ngang tao gikan sa unggoy. So, kini mga tawhana din nga nagtuo nga ang Biblia dili standard reference. Mga unggoy di ay ni. No? Bato-bato sa langit tamaan, huwag magalit. Real talk. No? Tungod kay ang iglesia dili matukod kung wala ang Biblia. Matod pa sa uban, mga kadasig, mas nauna ang iglesia kaysa simbahan. No? Mas nauna ang iglesia kaysa sa Biblia. Kay kung wala daw ang iglesia, dili mabuo ang Biblia. Mali. Nganuman, kung imong basahon diha sa 1 Juan 2 City paingon sa 8. Matod pa diri, mga kadasig, "Mga hinigugma, dili bag-ong sugo kining akong gisulat kaninyo, kundili karaan kining sugua nga diha na kaninyo sukad pa sa sinugdanan. Ang karaang sugo nga pulong nga inyo nang nadunggan." So kung nauna ang iglesia kay sa Biblia, bakak ang Biblia.
No? Bakak ang Biblia. So nagpasabot, mga kadasig, kung atong sabton pag-ayo, nahimong bakak ang iglesia. Kay nauna di ang iglesia kaysa sa Biblia. Bantayan nato, mga kadasig, nganuman kung imong tan-awon ang history, grabe ka palpak. Nganong palpak man? Tungod kay ang history sa tan-aw nato, ang tao gikan sa unggoy. Kining mga tawhanan ni uyon gyud sila nga gikan sa unggoy. Ang unggoy, tan-aw nato, wa gini pamuot. Dili na kasabot. Muna inaani mga tawhanan ni, mao gyud na sila mga unggoy, di kasabot. Ug dili gyud sila kabasa, sa walang basa ni, di gyud sila kasabot. No? Di sila kasabot. Kay ngano man ang ilang pangutok sama man sa unggoy, no? Bato-bato sa langit, tamaan, wag magalit. No? Mo ni tinuod, igsuon. Muna kung nag-claim sila, igsuon, nga mas nauna ang Biblia, ang simbahan kaysa sa Biblia, ila ra po ng claim, bahala sila. No? So, dira siguro tama, no? I hope nga masabtan nato nga ang Biblia, it's a standard reference when we talk about religion, no? Religion. Nganong moadto man ta dito sa Encyclopedia Britannica nga mao ra to standard nga religion man itong gisgutan? So mao gini siya ang standard reference when we talk about religion. Muna kamo nga nagtan-aw karon, hunahunaan ninyo pag-ayo. Ngano sa inyong iglesia, the Bible, it is not standard reference? Because why? Ngano? Tungod kay ang inyong pagtulunan wala gyud misulod sa Biblia. Kundili ang Biblia gipasulod sa inyong history, nga ang history nga gibuhat sa tao nga mga pagtulunan. I hope masabtan ninyo ug ayaw niyo paghahia ang inyong ulo. Ulo sa taas ug ang inyong kasing-kasing. Ayaw ninyo paghahia. Unta masabtan ni sa atong mga kaigsuonan, ayaw po mo pangasuko. Serbisyo lang, walang personalan. God bless sa tanan. Bye-bye.